Niyanig ng malakas na lindol ang bahagi ng Surigao del Norte kaninang pasado alas siyete ng umaga. Naitala ng PHIVOLCS ang magnitude six point two ang lindol pero ibinaba rin ito sa magnitude six point zero kalaunan. Naitala ang sentro ng lindol labing tatlong kilometro silangan ng General Luna, Surigao del Norte at may lalim na sampung metro. Yan ang umarangkadang balita ni P R T V News Correspondent Mari Ocampo.
Lindol ang bumungad sa umaga ng mga taga Surigao del Norte nang yanigin sila ng malakas na lindol sa bayan ng General Luna pasado alas siyete ng umaga. Sa kuha ng C C T V ni May Ann Mingala, makikita mula sa kanilang bahay ang matinding pag-uga sa paligid bunsod ng malakas na lindol. Agad naman na nag-evacuate ang mga estudyante ng Surigao City Central Elementary School. Kita ang mga estudyante na agad na nag-guide ng mga guro at iba pang staff ng paaralan. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, bagamat sa Philippine Trench nangyari ang pagyanig, nilinaw niya na iba pa ang lindol na ito sa nangyari sa Davao Region. Aniya, higit isang libong kilometro kasi ang haba ng Philippine Trench, ngunit naganap ang pagyanig sa iba pang segment ng naturang trench. Hindi rin magtataas ng tsunami warning ang ahensya, ngunit inaabisuhan pa rin nila na mag-ingat ang mga residente.
Ang expect natin na aftershocks dito would be one degree lower than the main shock. So, yung uh, it's magnitude six point two, um, uh, yung uh, aftershock siguro most likely would be, uh, mararamdaman nila yung maximum would be five point two. So,
Payo pa ng PHIVOLCS Director, ipatingin muna sa city engineer kung may bakas ng sira ang mga property dulot ng lindol. Kailangan kasi munang masertipikahang ligtas ang isang building o bahay kung may visible damage ito. Ako, si Mari Ocampo ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.